Kaawaan kaming sa iyo'y nagsisuway. Panginoon, Panginoon, iyong kaawaan. Oo. Tayo. Dito, dito. Upo lang dito. Upo lang para di matumba. Upo dito. Panginoon, iyong kaawaan, kaming sa iyo'y nagsisuway. Hello, Sisi Satya. Good morning. Ano ko? <laughs> Parang wala akong boses. <laughs> Ako'y kaawaan, o mahal kong Diyos. Taasan ko nga, nahirapan ako pag mababa. Uy. <clears throat> Ulitin natin. Poon, iyong kaawaan, kaming sa iyo'y nagsisuway. Ako'y kaawaan, o mahal kong Diyos, sang-ayon sa iyong kagandahang loob, mga kasalanan ko'y iyong pawiin. Ayon din sa iyong pag-ibig sa akin, hugasan mo sana ang aking karumhan. Dalisayin mo ang aking kasalanan. Poon, iyong kaawaan, kaming sa iyo'y nagsisuway. Ang pagsalansang ko ay kinikilala, laging nasa isip ko at alaala. Sa iyo lang ako nagkasalang tunay, at ang nagawa ko'y di mo nagustuhan. Poon, iyong kaawaan, kaming sa iyo'y nagsisuway. Ang kasalanan ko'y iyo nang limutin. Lahat kong nagawang masama'y pawiin. Ingatan mo ako, Diyos kong manunubos. Ang pagliligtas mo'y galak kong ibabantog. Poon iyong kaawaan, kaming sa iyo'y nagsisuway. Poon iyong kaawaan, kaming sa iyo'y nagsisuway. Alleluia, Alleluia. Ba, ano ba yan? <laughs> Ano ba ito tono nito? Alleluia, Alleluia, Alleluia. Dalawa lang naman to eh. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Aba, Alleluia, Alleluia. Bagong utos ani Kristo, mag-ibigan sana kayo. Katulad ng pag-ibig ko. Alleluia, Alleluia.